Malapit na. Konti na lang. Mamamatay na ako dito.
Bakit? Ay, gago.
Hindi mo siya ba? Mga dos por dos ba? Pwede ba ilipat dito? Hindi. Hindi kaya. May bakal. Huwag na. May bakal. Delikado.
Ay, para hindi sundan si Ma'am Oyaw. Like, yun nga sinabi ko, sabi, in-explain ko sa'yo sa research.
Oo.
Pero kasi yung tipong, yung pinaglalaban ko, hindi yun para sa grades.
Bakit ka nagbibideo?
Para yun sa belief ko. Like, kung research ko, like sa research, hindi na he or she, they, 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 they na, ganun, ganon.
Nagbibideo si Angie.
So, wala akong
Paano naman yung night? Iihi ako.
<laughs> Kamusta ka naman?
Ako pa talaga.
<laughs>
Talaga ina mo.